Ano ang pagkakaiba ng reptilian mode versus visionary mode?
Narito ang pagkakaiba ng reptilian mode versus visionary mode. Ang reptilian mode ay isang paraan para ilarawan ang estado ng utak kapag tayo ay nasa survival mode o nakakaranas ng matinding stress, takot o panganib. Parang automatikong nagre-react ang katawan at isipan natin. Walang masyadong iniisip kundi ang paano makaligtas. Ito yung tinatawag nilang fight, flight, or freeze response. Ang visionary mode naman ay tumutukoy sa mas mataas na antas ng pag-iisip. Yung malikhain, may malawak na pananaw, kaya magplano para sa kinabukasan, at nakakapag-isip ng mga bagong ideya. Dito ka nakakaisip ng mga pangarap, solusyon, at direksyon sa buhay. Pagkakaiba ng dalawang mode, gawi o ugali ng reptilian mode. Survival, proteksyon, mabilis na reaksyon. Kalagay ng isipan ng reptilian mode. Defensibo, madaling magpanik, takot. Gawi or ugali ng visionary mode. Creativity, goal setting, foresight. Kalagayan ng isipan ng visionary mode, kalma, bukas ang isip, may direksyon. Bakit mahalaga ito? Una, self-awareness at emotional control. Kapag alam mo na nasa reptilian mode ka, halimbawa, irritable, mabilis uminit ang ulo, anxious. Mas madali mong maaaksyonan ito gamit ang paghinga, pag-pause, o pag-reframe ng iniisip mo. Dalawa, pagiging malikhain at produktibo. Ang visionary mode ay mas aktibo kapag kalmado ang isipan. Kapag stress ka palagi, hindi ka makapag-isip ng malalim o makabuo ng bagong ideya. Pangatlo, leadership at pakikitungo sa tao. Ang magagaling na leader ay nananatili sa visionary mode. Hindi sila padalos-dalos. Kapag ang isang grupo ay laging tense o takot magkamali, bumabalik sila sa reptilian mode, defensive at walang growth. Paalala lang, ang konsepto ng reptilian versus visionary mode ay metaphor lang o paraan ng pag-unawa, hindi literal na parte ng utak mo ang reptilian or visionary. Pero napaka-epektibo nitong paalala. Kapag laging stress at takot ang umiiral, naiipit tayo sa pagiging reactive. Pero kapag kalmado at bukas ang isip, lumalabas ang ating pinakamagaling na version.